Huwag na nating isipin na ang kabaitan may itsura. Gumawa ka ng hindi inaasahan, ikaw yung magmalasakit kapag parang wala nang ibang pumapansin. Isang abalang hapon, mga sasakyan nag-uunahan, mga tao nakatutok sa phone nila. Pero bigla, may isang lalaking inatake. Ninakawan, naiwang mag-isa, duguan dyan lang sa tabi ng daan. Sinubukan niyang iangat yung ulo niya, pero walang tumulong. Una, may dumaan na isang leader, maayos ang porma. Sumulyap lang, napakunot noo, tapos binilisan pa ang lakad. Sunod, isang relihiyosong tao, yung tipong iginagalang ng lahat. Huminto siya, nagdalawang isip sandali, tapos umiling na lang sabay tawid sa kabilang kalsada. Parang hindi nakikita yung tao. Nandoon pa rin siya, walang magawa, nasasaktan. Tapos, may ibang dumating. Isang tao mula sa grupong madalas hinuhusgahan. Siguro, simple lang ang damit niya. Siguro may mga tattoo, pinagbubulungan siya ng mga tao. Pero huminto siya. Lumuhod siya, tiningnan yung mga sugat ng tao. Pinunit niya yung sarili niyang damit para ipambenda. Inangat niya yung tao, dinala sa isang ligtas na lugar. Binayaran niya yung gamot. Sinigurado niyang ligtas na yung tao bago siya umalis. Ito yung totoong kabaitan, walang pakialam sa itsura o reputasyon. Hindi yan nagtatanong kung saang grupo ka galing. Ang totoong malasakit, kayang lagpasan kahit anong harang o pagkakaiba. Sabi ni Jesus, humayo ka at gawin mo rin yon. Huwag lang manood, ikaw yung tumulong, magpakita ka ng awa. Kasi ang tunay na kabaitan, para yan sa lahat, at minsan, ang bida, yung taong hindi mo akalain.